I think the earliest na makakaumpisa is early April. That's the earliest.
Hindi na itutuloy ngayong buwan ng Marso ang pag-uumpisa ng rehabilitasyon ng EDSA ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Paliwanag ng kalihim, kailangan pang magpulong ng lahat ng ahensyang involved upang mas mapagplanuhan ang proyekto. Ngayong araw din anya mag-uusap-usap ang mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways, Metropolitan Manila Development Authority at mga lokal na pamahalaan.
We're going to plan it out muna. Mahirap kasing magplano ng patsi-patsi. Kailangan ng plano kasi isang taon tong rehab na to halos eh, para sa ASEAN next year. So, kailangan, ganun din yung planning.
Ang M M D A kailangan pa ring magplano kaugnay ng mga traffic mitigating measures. Kasama rito ang mga alternatibong ruta na dadaanan ng mga sasakyan oras na magkaroon ng pagsasara ng kalsada sa panahon ng rehabilitasyon.
Talagang itong EDSA Rehab result sa mabigat na daloy ng traffic. Kaya ang pwede namin gawin ay i-manage yung traffic well, lalong-lalo na yung rerouting, uh, advisory, para naman ma-mitigate yung pong pagbigat ng tra- daloy ng traffic.
Mitigate na.
Kapag naplantsa ang plano sa EDSA Rehab, maaaring sa susunod na linggo ay meron ng detalyadong hakbang na iaanunsyo ayon kay Secretary Dizon. Samantala, kanina opisyal nang binuksan ang North EDSA Station ng EDSA Carousel. Ito yung istasyon ng carousel na donasyon ng private sector at planong gawing modelo ng D O T R sa iba pang mga istasyon ng EDSA Carousel. Kumpara sa mga kasalukuyang istasyon ng EDSA Carousel, ang modelong istasyon ay mayroong mga gumaganang elevator at escalator, bukod pa sa mga hagdan. Para sa mga differently abled person at sa mga nagdadala ng foldable bikes, mas kumbinyente ang bagong istasyon dahil sa mga elevator at escalator.
Good thing merong elevator and may escalator. Kasi may mga stations like for example sa uh, Guadalupe kasi ako, no, manggagaling. So alam naman natin yung dadaanan sa may M R T area. So hagdanan.
So definitely yung uh, bagong concourse, sobrang modern niya. It's really, we would say, revolutionary kasi yung, yung experience namin sa pagdadala ng bisikleta, pagbabimodal everyday is talagang pagbibit-bitin namin yung bisikleta namin dun sa luma, itong mga existing na terminal natin, talagang sobrang hirap.
Ayon kay Secretary Dizon, ang disenyo ng bagong istasyon ang paggagayahan ng iba pang mga istasyon ng EDSA Carousel oras na magsagawa ng rehabilitasyon. Isasabay na rin anya sa EDSA Rehab ang plano nilang pagsasaayos ng EDSA Carousel.
Aayusin na natin and uh, Para pagdating ng next year, hindi lang, hindi lang tayo magkakaroon ng magandang magandang EDSA dahil sa gagawin ng D P W H, gaganda na rin pati yung busway natin.
J P Nunez, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.